Aries, ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo, at iwasan din ang player na kalbo magdadala sa iyo ng kamalasan. Taurus, ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Taurus. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may singit na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo, at umiwas ka rin sa player na laging masalita ng kayabangan. Gemini, ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Gemini. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita na may kahalayan pa ang nasasabi at sa kulay yellow dahil mabibigyan kanila ng pagkatalo.
Cancer. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Leo. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil pwede kang mabigyan ng pagkatalo mak agad. Virgo. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Maging matahimik pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerte para makapanalo, at kulay green ang iyong iiwasan. Libra. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Libra.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ang kulay silver ang dapat mong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Scorpio.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ay player na mataba, at kulay pula sila ang magbibigay sa'yo para matalo.
Sagittarius. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas nuwebe singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at magbibigay siya ng kamalasan, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan dahil uubusin ang iyong swerte para matalo. Capricorn. Ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo nang nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Capricorn.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Player na madaldal ang iiwasan dahil siya ang magdadala ng kamalasan para matalo. Aquarius, ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo ng nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging masalita ng hiram ng hiram ng pera, mamalasin ka sa kanya. Pisces, ang panalo ay panalo, hindi yan binabalato habang naglalaro, sa ibang tao sa kasama mo lang pwede, dahil ang ibang may inggit ay kinukuha ang swerte mo ng nabigyan, pag umayaw ay doon magbalato sa iba at uuwi ng masaya. Pisces. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan, at sa player mahilig uminom ng alak dahil kukuhanan kanila ng oras mong swerte.